Oh, mga wa pagali na nangakuan, wa na nangabuak na.
Pila ni siya mada?
three seventy ah.
Ah.
Pila ni?
Pilay kuan sa tika. Uy, enough na dili na ni.
Uy, buli na na dito, uli na na. Nana dire mo halang. Nana oh, nara oh, tara oh. Oh. Sus, duhaon man gyud ay uy.
Ay,
<laughs> Abi nako. <laughs>
Wow!
Sure na mo nga na ma mao na ni inyo ha dire? Napod na mo? Aw, lagi. Iapil na to ning tindira dili bawal? Dili bawal ang maapil ka sa video? Aw. <laughs> Sa Prince bawal man sa Prince. Bawal. Ako na lang i-mute kay naay music. Hmm, Mister D I Y, o di ba? Hmm. Kung kinsa tong gusto mamalit og mga bisag unsa diri sa D I Y sa Kapatagan. Na diri daghan. Komersyal pa gid ba?
Wala pa. Gano din ko ba ganina? Kita siya gani. Naa pa.
Ah, kana lang.
Uy, uy. Ayaw po niyo in town.
Ah.
Ay, oo.
Oh, video. Kay ang mga bata man gud mo unahon, dili na din ma. Oh, lingaw kay sila oh, silang mga dulaan. Oh, oh, ang gwapa oh. Tan-awa, ang isa po nako, mao nay akong kamagwangan nga apo. Ang sunod di ara si Princess. Mao na si Princess. Oy, si Grandpa. Oy, Grandpa daw oh. Naa po daw siya Grandpa. Ay, pag thank you ni Grandpa oy. Si Grandpa maday ang ay thank youhan. Oh, wow. Napil akong oh. Oh, ang nawong. Ah. Oh, na. Ay, kigol.
Yan ko mama do, magkuhan ko
Mm. Oh, napod jud oh.
Ako dahil nagkuhan man ko pero dili maapil kung lawas gud grabe kay kung sako.
Ano ka naapil?
Bantayan ako kung lawas kay daghan ra kay pagkaon sa
<clears throat>
asa lagi oh.
Street preaching sila. Pag man nila street preaching, mga
Hi. <laughs>
sa isa ka semana.